Sama na naman po.
Oh, guys, dito naman tayo sa kalagitnaan ng Carmen Planas, Buraotan. Yes, konti na lang.
Tingiri na lang.
<laughs>
Vintage.
Anong 80s pa to?
Uy, vintage yan ah.
Ha?
Mukhang
Ano ng chocolate yan eh.
mga 19 ano to ah.
Mabigat to, guys. Mabigat to.
Oo.
Oh. Magkano naman sa ganyan? Ganda oh.
Ayan. So, anong 90 pa ito magkano?
Magkano dito ate?
200.
200.
200.
So, walang sira to mga guys.
Ganda oh. Ganda.
Oo.
Ano tawag dyan? Volkswagen?
Volkswagen.
Volkswagen ba to?
Ah.
Parang Volkswagen eh. Pero ano to? May tawag dito na
Dump truck?
Ito, yung unang model ng ano, Volkswagen.
Ano? Ito?
oo, anong model.
Kabisadong kabisado mo. Anong 90s ka ba?
Ano to, yung mga kapanahonan ni ano to, Mr.
Mukhang
Bean.
Mr. Ben.
<laughs> oh,
Magkano 200?
200.
Oh, 200 to mga guys.
oh,
<laughs>
Oh, ito naman. Oh, ito naman, oh.
200.
Ito yung mga kabarbers, nagsama na naman yung tatlong itlog.
Ito.
Ayan.
Oh, yan naman.
Ayan naman po guys, oh. 200 din po.
Ito yung ginamit ni ano, ginamit ni Tom
200. Nino naman to?
Mr. Ben.
Cruise.
Ha?
Mr. Ben.
Hindi, ginamit ni Tom Cruise.
Oh, ni Tom Cruise. Yung isa si Mr. Bean.
Yung ano, yung Top Gun.
Oh, Top Gun.
Yan, 200 to mga guys.
<laughs> Oh, yan ah.
<laughs> 200 din yan.
200.
Oh, grabe.
Oh, oh, chat.
Ayan, oh.
<laughs> Oh, yan naman.
<laughs>
Ito. Ayan, oh.
Oh.
Ayan, oh.
Shout out, shout out.
Yan.
So, magkano po ito, Nay? Oh, 200 lang din.
200 din.
200.
Grabe.
O, Boss Elmo, saan naman to nang galing din?
<laughs> Ayan, hindi ko na alam saan nanggaling yan.
<laughs> Oh, pero 200.
Oh, 200 pa rin, oh.
Oh, 200, oh.
Ganda, grabe.
Oh.
So, mga marami mga toys siya rito, mga guys. So, ito,
Yung mga toys.
Ayun, oh.
magkano yung ano na yun? Duwende.
Si Santa.
Ano ba yung English sa duwende? At Tagalog?
Ano, dwarf.
Ha?
Ay, sa English, dwarf.
Yung Tagalog?
Sa Tagalog, duwende.
Diwindi.
Duwende.
Oh.
Sa Bisaya?
Ah, duwende pa din.
Duwendo. Duwendo. <laughs>
<laughs>
Diwindi pa rin.
Magkano po yan, ay?
Oh, duwende pa rin.
150 lang yan.
150.
So, mayroon tayo may papakita pa rito, mga guys. So,
150.
Oh.
Oh, ay, ito.
solid din to.
Uy, ano yan?
Ang bigat, may buhati mo, guys. Bigat, ikaw naman. Bigat.
Uy, ay, ano to ah?
Ayan, oh.
Yung panggitara.
Kasit yan. Anong gitara ka? Kasit yan eh.
Di ba pang ano ng gitara yan, te?
Gitara ba?
Sa gitara, sinasaksak.
Kasit, ano? Sa mga ano, yung, ang tawag nun?
Amplifier ba tawag yan?
Oh, yung parang electric
Electric guitar.
Oh, electric guitar yan, oh.
guitar. Oh.
Pero matagal na rin yan, no? Anti ko na rin mga guys.
Magkano dito, te?
250.
250.
250. Ganda, oh.
Eh, mabigat. Mabigat.
Bigat.
Bigat.
250.
Baka dyan pa ako mabinat eh.
Oo, tama yung ano mo. Pero 250 oh.
Mabigat, sobra.
250 lang ng benta niya.
250, guys, oh.
Ganda na yan, oh.
Mga anong leksyon ng mga lumang gamit, di ba?
Oh, yung mga lumang gamit.
Maganda.
Ayun yung marunong gumawa.
So, yan oh. Ano naman isang yan?
Oy, ito.
Video cassette, bota, bota.
Grabe. Ang liit ng, ang cute ng bota. Magkano bota?
Ikaw, meron ka bang magkano?
50 po. Oh,
50 na lang.
50.
50.
Oh, 50.
Ang liit, oh.
50, oh. May bota ka na.
Grabe.
Sa shoes, sa shoes.
Pang collection eh. Ito rin, oh.
Top sider na yan.
Oh, original yan guys, oh.
Topsider, oh. Oo, yan, oh.
Original oh.
Magkano? Oh, Sperry, oh.
150.
Tingnan mo yung tatak, oh.
Sperry top sider.
Original, oh.
Magkano, Boss Elmo?
150.
150.
150.
Oo, yun, oh.
Original siya, oh.
Ano yan?
Mga na-collection.
Mobile gym.
Ito, ano kaya to?
Oh,
Yung panchan.
oh, samahan mo to. Shout out po, shout out po.
Oh, yun, oh.
Ah,
Ayan, oh.
Wow, laki ah.
shout out po.
Magkano yan, sir, sa ganyan?
Ay, sarap ng ano, inihaw.
Ano eh, yellow pin? Yellow pin?
120 isa?
120. Yellow pin.
Yellow pin, oh.
Yellow. Pang-ihaw, no?
Oh, shout out yan, ah.
Sarap sa ihaw yun, ah.
Oo. Oh, eh, ano pa yung ano dyan?
So, mayroon tayo mga ano ba rin guys, oh.
Doon tayo, doon tayo.
Thanks, thanks.
Ay, salamat po.
Ate, maraming salamat po.
So dito, marami mga ano guys, yung
Isda. Di ba nag-update ka rin ng ano?
oh, nag-update tayo.
Mga isda. Tony Vlog, oh.
Pag may ano, ay si Tony Vlogs
Oh, nag-update.
Oh.
talaga ano yan.
Oh.
So good morning po sa inyo po.
Nag-update yan doon sa ano, sa
Oh. Sa
Yan, doon tayo sa ano.
Malabon
Malabon Fishport.
So doon tayo po eh.
Fish Market.
Oo.
Pero ako pag may nag-request lang sa akin.
Ah, ganon. Oh, thank you. Thanks, thanks, eh. Bye-bye.
Ate, magkano po dito?
Sa blender, oh.
Busy, busy siya.
Ganda, no? Ito, guys, purifier, oh.
Ginaw kaya?
Oh, purifier.
Wala pang tanong. Wala pang tanong.
Sir, anong iPhone to? Ito, iPhone. Sir, anong iPhone to?
6S Plus.
6 Plus. Ilang gig to?
64 GB.
64. Magkano?
Yun, 64.
35 lang yan.
3.5. Ito, makinis, ano?
35 mga kabarbers, oh. Makinis pa ang idol, oh.
Open line yan, open line.
Open line.
Oh, ayan, oh. iPhone.
Ayan, 3.5. May bawas pa ba yung
35.
Meron pa yan.
mga unit natin?
Ayan,
Negotiable pa yung mga yan.
Oh, negotiable pa, no?
negotiable pa mga kabarbers.
Ayan, oh, 3.5. Hindi na natin masyadong bubusisihin, ha?
Oo.
Pero goods na goods naman, no? Sa itsura. Nakikita nyo, no?
Malinis pa mga kabarbers.
Ayan, no? Siyempre, pag binili nila to, siyempre, i-check nila to, no?
Sila na lang makikipagtawaran.
Oo.
Oh, yeah.
Ayan, okay. Ayan. Ano pa yung mga iPhone natin, sir?
iPhone 7, oh, 35 lang din.
Ayun, iPhone 7.
iPhone 6S, ito marami.
Oh, iPhone 7, guys.
Ito, 3.5. Itong iPhone 7 natin, sir.
32 gig, 35 lang din.
Ah, 32. Yan, 3.5 ang mga kuys, oh.
Oh, 3.5, oh.
Ayun, ang mga idol.
32 gig, open line.
Open line din to.
Yan, 3.5 din.
Yung mga kois, oh. Napakaganda pa niya, malinis pa, oh.
Ayan.
iPhone 6, 2,000.
iPhone 6, ito, oh.
Magkano dyan uli, idol?
32 gig, 2,000.
2,000.
Oh, dalawa.
2,000 doon.
Ito, oh, talagang budget meal.
Yun.
iPhone 6 yan, sir.
6.
iPhone 6, ayan, oh.
iPhone 6.
Ang kinis din, ano? May kasama ng crystal case.
Kinis, oh. Oo.
Ayan. Open line ba to, sir?
Open line yan eh.
Open line din. Ayan, oh.
Wow.
Ayan, mga idol.
Ganda mga kois, oh.
Ayan, oh. Yun. Ito, meron siya dito iPad. iPad, ano to? Mini 1.
iPad mini 1, 2.5, 2.5.
Magkano to, sir?
2.5.
2.5.
2.5.
Ilang gig ba yun?
16 GB.
16.
All rig pa yan.
Ayan, no? All original. Ano history prepare?
No history pa yan, no history.
Oh, no history of repair. Ayan, makinis nga, no? Ito, perfect sa mga estudyante, yan.
Yun.
Yun.
Mga, ayan, sa mga YouTube, mga assignments, yan,
iPad na yan, idol. Yun.
Yan.
pwede, no? Yan, 2.5.
2.5, murang-mura lang.
2.5.
Ayan, 2.5, no? No history prepare. Ito yung dapat na binibili natin, yung mga no history
Oh, yan.
Oh, yun.
prepare. Ibig sabihin, na-restore talaga. Ay, ibig sabihin, ano, intact na intact yung mga, ano niya, no? Pyesa.
Oh, yun.
Sir, sa mga, ano naman, Android, magkano yung pinakamababa natin presyuhan?
1.8,
1.8.
1.8.
2.5, 2,000, 2,000, 2,000.
Ayun. 2.5, 2,000, 2,000. Ito, Vivo.
Oh, dyan, guys.
Ilang gig to, sir?
Vivo Y91C 32 gig.
32 gig. Ito sa mga naghahanap ng budget meal talaga.
Vivo Y91C.
Ito, 1.8.
Yan, budget meal. Yan.
Ayun.
Yung gusto lang mag Facebook, YouTube, and then yung mga contacts. Ito, 1.8. Perfect na perfect to, no? Ayan, 1.8 lang. May tawad pa ba to? Fix na.
Tawad pa yan.
O, biruin mo, 1.8, may
Oh, yun, may
Yun mo, biro mo
tawad pa.
negotiable pa pala yun, mga
yun, oh.
Negotiable.
Baba na, no?
Grabe, no? Murang-mura. Ayan.
Ito meron tayo 256.
Ayun,
Ano pa, sir?
At 40i,
256.
Oh, yun, oh.
6, 48 lang yan.
48, Hot 40i.
Idol Christian.
Kung gusto nyo naman yung malaki-laking
48 lang, 48.
memory, 48.
Yun.
Oh, yun. 4.8.
258 na to. Ayan, ang ganda, no? Ang ganda ng camera, oh.
Oh, napakalinis pa, idol, oh.
Makinis to.
Question, oh.
Ayan, oh. Ayan, oh. Okay. 48. Ibig sabihin, may bawas pa rin to, mga kuys, ha?
May bawas pa rin.
Yun. Yan, negotiable pa, mga kabarbers.
5K, Redmi Note 10.
5K, Redmi Note 10.
Redmi Note 10.
Ito, mabenta to sa market.
Oh.
Xiaomi Redmi Note 10.
Benta kasi ito. Ayan, no? Sabi.
Yun, oh.
Ayun.
Ano mga M?
Ayaw. Ah, ayun, M.
Nakatagilid kasi ako.
Ayan, oh.
Yan.
Ayun, no? Kinis din. Ilang gig to, sir?
8128. 6 plus 2.
128. Ayun.
128 na, oh.
Yung RAM niya, 6 plus
128 to.
6 plus 2. Okay.
2. Storage 128.
128. Magkano to, sir?
128.
5,000.
5,000.
5,000.
Ayan, makinis din, ano? Redmi. Ito, mabenta to sa merkado. Ayan. Okay. Yan, napakarami dito. Sir, anong hanapin nilang pangalan?
Alvin.
Kay Kuya Alvin dito sa tapat ng Sa harap ng ano yung Oriental Market.
Kay Kuya Alvin.
No.
Ayan, bilhin nyo lang ano. Dito kayo magpunta. Ayan, ito mabilis ang vlog natin to. Ayan, ang dami, no? Makikinis.
No, kinis lahat, no?
Kuya Alvin, thank you ha. Ayan.
Yan.
Ito yung Kuya Alvin.
Thanks.